Magandang umaga po sa lahat at ayun po yung dalawa, busy po sila sa may mga ginagawa po sila. Ayun. Kami lang po yung naiwan dito at si Sinia nga po ay pumasok na. At ayun po, busy po si Russell. Oh.
Hello po.
Ayan, busy po sila si Mylene. Ayan po si Mylene, may kausap po siya. Sino yung kausap mo, Mike?
Sila mama po.
Ayun, kausap niya yung mama niya.
Hinintay ko lang po. Tumawag po si mama. Tapos babatiin ko lang din po yung kapatid ko nung nag-birthday kahapon.
Ah, birthday kahapon?
Apa.
Ayan. Sino pangalan?
Si Angie. Tapos happy birthday, Angie!
Si Angie. Birthday daw nung...
Tapos kay Angelo po ngayong 19 ulit.
Wala ko tapos na birthday ng Angelo.
Si Mangelo po yun. Magkasabay po kami ni Mangelo. Tapos si Angelo po yung maliit po, yung scholar din po, ngayong 19.
Ah, ang dami palang Ah, birthday din.
Opo.
Wow.
Ano po sila, magkamang.
Mm-hmm. Kamustahin po natin yung nanay ni Mylene.
Okay, dyan. Dunas na.
Ayan, kausap po ni Mylene yung mama niya.
Angie! Ay, sanok bulbul. Yee! Ah, ano?
Russell, batiin mo rin.
Angie! Ate! Ayaw sanok bulbul din. Angie! Oh, ba't nahihiya? Angie! Dama umpak no kay Angie. Angie, happy birthday, Angie! Happy birthday, Angie! Nakagdangonon, no? Kay salamat, no?
Salamat. Salamat.
Oh. Namiss niyo si ate.
Oo, yeah.
Namiss niyo si ate. Oh, yeah. Ah. Nek handat birthday no gabi eh. Tagpila kas cake.
Sugat ko 200. Sugat 200.
Oh, <laughs> sablat 200. Dakol. Oh, daisok. <laughs> Nakay ka soro.
Manok.
Manok no ilan? Ilan? Pila? Hop at. <laughs> Bugas.
Hello po. Nasaan?
Si tatay.
Nasaan mama mo? Hello. Happy birthday. Yan ba may birthday?
Opo. Nahihiya.
Ano pangalan niya?
Angie.
Angie.
Sir.
Hello, kamusta po? Babay na agad kayo ah.
<laughs> Lingaw na daw po.
Sir.
Ha?
Na-miss na daw po kanya.
Pupunta po kami dyan sa Davao.
Pupunta daw sila sa Davao, tatay.
Hmm.
Pupunta daw sa Davao.
Maiwan lang sila Maylin dito, hindi sila kasama.
Ma, iiwan daw kami, Mama. Doon sila magpasko sa Davao.
Dumaan ka.
Agdumuang kay, kung pero kay kandiat ka niyo, dutong kay rat Davao.
Ha?
No, bakit okay, ay,
Ah, okay daw.
Hindi. Ha?
<laughs> Okay daw.
Oo, okay.
Look. Yeah, kilig na kilig. Look.
Ayaw ka pala isama eh.
Natutuwa.
Ha?
Si Mama, magdama.
Kami po lahat.
Kaming lahat daw.
Hindi ka kasama. Silang dalawa maiwan.
<laughs> Ah, wala kaming kasama. Lahat. Matanan. <laughs>
Happy birthday kay Angie.
Oh, yeah.
Baka di magpaling. Bye-bye, sir.
Babay na agad.
<laughs> Babay na agad. Hi! Hi! Sabi mo, hi.
Hi. Nasaan si tatay?
Oh, si Apa. Si Apa, inday kon. Nasa trabaho.
Ah, may trabaho.
Opo.
Kamusta naman po kayo dyan?
Kumusta ka, Ukon?
Trabaho, sir.
Ha?
Kumusta ka?
Okay naman kayo?
Okay daw.
Okay naman dito si Maylin.
Pero naiyak na yan eh.
Kaya lamang, hindi po siya makauwi sa Davao.
<laughs>
Dito lang sila. <laughs> Anong handa ni ano? Anong handa?
Ano po, apat na manok daw po. Apat na manok. Mama, ila, pilak bugas. Pilak bugas. Pilak bugas na. Uya.
Kanino ko?
Uya.
Kanino?
Uya.
Kaya, 10 kilos na uba, 10 kilos.
Ah, may ano daw po, 10 kilos na bigas, tapos apat na manok, tapos isang cake.
Ano yung pinakain sa mga ano?
Handa. Opo, pumunta doon sa...
Happy birthday, Angie!
Ayan po si Russell.
Happy birthday!
Look! <laughs> Mama, happy birthday si Angie. Papita anos Angie. No.
Happy birthday!
Ilang taon na siya?
5. 5 <laughs> po.
Pilak edad no?
Pilak edad, no?
Lima.
Lalima.
5.
Lima.
5 na.
Awa.
Yung isa, ilang taon na yun?
Si Angelo?
Yan ba yun?
Sino po?
Happy birthday!
Yung nung umalis ka noon? Yan na yun?
Hindi po. Hindi po. Yung isa po, opo.
Ah, iba pa yan.
<laughs>
Ah, ayan.
Eh.
Ano pangalan noon? Lalaki ba yun?
Opo. Ah. Ha.
Martes pa dog makasi Sponsor kay Martis, agbohoy.
Ah.
Kiko manok Martis.
Wow! Wow! May pahabol pa birthday.
Magkararuang birthday.
Wow, may pa-birthday. Aha.
Sponsor din.
Sino may pa-birthday?
Ay, may ano po siya, may sponsor din po yung kapatid ko.
Ito?
Opo, scholar po.
Hindi pa naman nag-aaral yan eh.
Scholar. Scholar po. May pumunta po dun sa amin na pwede po mag-sponsor po ng mga bata po.
Ah.
Napasali po siya. Kaya nga po ako lang po yung nagdala po dati niyan pupunta doon. Tapos pipirma daw po pangalan ng bata. Ako naman. Kaya naging pangalan niya Maylin. Ako, pangalan ko yung sinulat ko doon. Nainis ako. <laughs> Kaya naging Maylin yung pangalan niya po doon.
Okay, okay lang. Dalawa kayong Maylin.
Parehas na po kami.
Oo.
Kasi po, sa pirma daw po, kasali yung pangalan. Kaya pangalan ko yung nilagay ko. Akala ko po yung nagpirma lang po yung kasali yung pangalan. Attendance po pala sa bata. Akala ko ako. Hala, tawang-tawa si Papa.
Okay lang.
Dalawa na kaming Maylin. Hindi na si Angie. Maylin Gamay na.
Na, kaninong bahay yan?
Ate Pati po.
Ah, doon sa pinsan nyo?
Kapitbahay lang. Opo, pinsan ko po. Angie!
Oh, yan, sige, kausapin mo muna. Oh, bye-bye po.
Kiss si ate, no? Kiss si ate, ha?
Bye-bye po. Kamusta na lang kay tatay? Sabihin mo. Sabihin mo.
Mama, kamusta kundo si tatay ki apa?
Oo.
Kamusta kundo?
Kamusta na lang? Sige po.
Sabi ni mama kanina, sis, nak, maganda na ako, oh.
Bye-bye.
Sabi niya sa akin. <laughs> Angie, kiss ate.
Paano ko na gando sir ka Davao? Ariyo pa daw di sir.
Pasko gay, no?
Ha?
Na-video call na gabis Daddy Paul. Di ako ko nagpaskot Davao, pero ko ko'y uli dutot kanta.
Ka magari no, amo sa ginik ka. Hindi ako iya.
<laughs> Ano? Ano?
Okay ba niya?
Ano? Ano?
Sila ko di mo diho.
Sabi ni mama, hindi nga, ano, malamang pupunta ka dito. Sabi,
Mas pagtabukira ya gari no, pagtabukira Davao.
ang dumaang kakon.
Ano kaya kisir?
Ah, kana meron ko'y Pasko, uli kay hermano mo sa baka ko'y rubaran si Manarion, uli ko'y makay. Pero ko gandit ka na kanta.
Davao.
Uya, ret baloy rin, kabagong baloy rin. Uya.
Uya gari no.
Magkakita ni Snit diyo.
Ha?
Magkakita ni Snit.
Kuya gari no, basig duma iya.
Uya.
Ang duma pa kararo.
Sabi niya, mas maganda daw po, hindi kami pupunta doon.
Oh, di ba? Maganda, hindi sila pupunta diyan sa inyo. Wala kayong alalahan.
Ang kiwara kataro makani yun, no, nakiinsaan.
Inside ka still gani no.
Ko gani no, doon ko inso kon nan kay.
Kausap nga po ni Maylin yung kapatid niya, binati lang po pala niya dahil birthday po nung isang araw. Ayan, at <clears throat> nakakausap na lagi po ni Maylin yung magulang niya.
Mario pa, oh yeah.
Kaya lang doon po sa ano nila, sa pinsan nila kasi wala palang cellphone yung
No. Ha? Bye-bye. Bye-bye, Angie.
nanay niya. Ayan.
I love you. Bye-bye. Oh yeah. Oh yeah. Bye-bye. Oo, ingat.
Anong sabi ni mama mo?
<laughs> Okay lang daw po sila.
Ha?
Kinakamusta ko po. Tapos okay lang daw po sila.
Parang nabanggit yung ano, yung pupunta ka ng Davao ah.
Opo, sabi po ni Mama, maganda daw po. Makapunta daw po kaming Davao. Tapos sabi ko po, hindi naman kami makapunta dyan. Sabi ni Mama, mas mabuti daw po. Ano yun?
Oo.
Pangit pala eh.
Hindi, kaya mas mabuti kasi para iwas kayo doon sa barkada siguro.
<laughs> Ah, opo.
Diba?
Opo, ay po yung ano po ni Mama talaga. Yung sa pagbarbarkada po. Ayaw po niya.
Baka mapagaya ka kay Ninita, kuhanin ka na doon, hindi ka na ibalik.
Tsuh!
<laughs>
May kanya-kanya naman tayong isip eh. La.
Ingatan. Si Ninita pupunta rin ata doon.
Magkita-kita tayo doon. Wow!
Oo.
Magkita tayo, be.
Kaso si Russell para malungkot eh, ayaw para niya eh.
Ayaw mo?
Pag umayaw yan, hindi ka rin makakasama.
La. Hindi po.
Dito lang kayo.
Pagsasama po talaga, sasama po yan eh.
Anong susama? Pag hindi sumama yan, hindi ka makakasama.
Siyempre.
Sasama.
Oo, sasama.
Ha? Ano?
Sasama po ako.
Oh, sasama daw siya, sasama daw si Russell.
Diba? Sabi na nga, sasama.
O ano ang ginagawa mo pa?
Ha?
Wala na?
Wala na po. Tapos na po sila, mama.
Yan, tuloy mo yung ginagawa mo. At least nakausap mo yung mama mo.
Hello, shout out po sa inyo. Shout out po sa inyo and hello, shout out po sa mama ko. Ano, himala po ngayon po tumawag po sila mama ng maaga. <laughs> Kasi po minsan lang po natawag po sila mama ng ano, kasi lagi po gabi mga 9. Di po ako natutulog.
Eh, kaya naman ata tumawag, para mabati mo lang yung ano eh.
Opo, nakita, opo.
Yung kapatid mo eh.
Opo. Tapos tumawag si mama.
Okay lang.
Natutuwa po ako kasi dati po kasi yung mga handa lang po ng mga birthday po namin, yung mga ano po, laing.
Laing? Wow, masarap yun ah.
Oo, opo. Yung mga handa lang po ng birthday po namin, tapos sardinas. Yun lang po, tsaka ano, bihon, lagyan ng sardinas, tapos may sabawan.
Ngayon?
Ay lang po yung mga handa po yung birthday po namin, tapos 2 kilong bigas. Tapos ngayon po natutuwa po ako kasi po, May mga ano na po. May mga cake na po.
Wow, may cake pa.
Parang, opo. Kasi po, di ko po alam kayo. Ba't naisipan nilang mabili ng cake? Kasi po nung birthday po kasi ni Mangelo may cake daw po. Tapos birthday ni Angie, dapat daw po may cake.
Saan ba bilihan ng cake doon? Malayo?
Sa barangay Malabog po. Sa barangay po namin.
Ah, may mga cake talaga na ano?
Opo, meron na po mga cake doon.
Ayos pala naman eh. At least may bilihan ng cake.
Nakakatuwa.
Kala ko hindi pa birthday. Birthday na pala, tapos na eh. Di magpapadala rin sana ako ng cake.
Oo.
Pwede naman doon magpabili eh.
Kaya nga po.
Ay, kaso tapos na eh.
Ano daw po, tag 200 daw po yung ano, cake po, tapos maliit lang. <laughs> Maliit lang, opo.
200 yung cake. Ah, maliit lang yun siguro.
Maliit lang po yung 200.
Oo, mga ganun siguro. Okay na yun. Basta may cake.
Sabi ko kay mama, dapat po birthday ni Angelo ngayong 15. Dapat may cake din. Sabi mo, hala, saan tayo kukuha? Magkalapit lang yung birthday nila. Sabi ko, kahit cake lang kasi baka magsisilos yun si Tarata. Kasi hindi pa rin po naka-birthday si Tang may cake. Si Angie lang.
Sino ba yung Angelo?
Kasunod ko po.
Ay, yung malaki.
Yung opo.
Di ba scholar yun?
Opo, scholar po.
Baka pupunta ni Daddy Paul. Magbibigay ng cake doon.
Tapos yung si Angelo, scholar din po yun. Ala. Ala, paano yun? Gusto ko sana magbigay ng cake kay Angelo. From my ate. Eh, masarap siguro ng pakiramdam pag ganun.
Di ba, padala natin. Saan, paano ba bibili ng cake?
Hindi po sa amin.
Oo, di pa bigyan natin ng cake.
Yes! Ngayong 19? Kasi 19 po yung birthday.
Oo.
Yes! From, ano, from Ate Maylin.
From kanino?
Oh.
Dapat kasama kami.
Oo nga pala, from, anong pa maganda?
From
From
Tres Marias and...
RBT Family.
Oh, yun. Pwede.
Ayun! Ayun! From Marias and RBT Family.
Oo, yun.
Ayun! Dapat, ayun! Maganda, yes!
Oo, yun na lang.
May kukunan.
Palagyan natin.
Dapat, wait lang. Dapat isa-surprise ko yung kapatid ko eh.
Oo, sino ang makakausap mo doon?
O, kakausapin ko si,
Sino yung pwede nating paano ng GCash doon?
meron po, kay boss.
Oo, yun.
Yung mas malaking, malaking tindahan po doon sa amin. Yes!
Oo, sige.
Pero yun.
Nakausap ni Mylene yung mama ulit niya.
Oh.
Oo, yan.